Kaibigan, isang tanong lang. May napapansin ka bang parang may ilang tao na hindi masaya sa mga ginagawa mo kahit wala ka namang ginagawang masama? Yung tipong tahimik ka lang, pero may mga matang laging nakabantay. Parang may inaabangan o may pinipilit hanapin sa'yo na mali. Hindi mo man napapansin, pero minsan, hindi dahil mababa ka kaya ka pinupuna, kundi dahil mataas ka na, kahit hindi mo pa napapansin. At yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kaibigan, kung bago ka pa lang dito, i-comment mo ang kakaiba ako. Kung naniniwala kang isa kang stoic na lalaki, kaibigan, at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Dahil dito, tinutulungan kitang maging mas matatag, mas malakas, at mas malalim ang pananaw sa buhay gamit ang modernong Pinoy Stoicism. At bago tayo magsimula, comment mo ang salitang tahimik pero mabagsik. Yan ang paalala na hindi mo kailangang sumigaw para pansinin, dahil sapat ka na. Kaibigan, may isang tanong na bihirang sagutin ng diretsyo. Bakit nga ba napakahalaga ng pagkakaroon ng magandang katangian sa isang lalaki, lalo na sa paningin ng babae? Sa panahon ngayon, ang dami ng lalaki ang inuuna ang itsura, pera, o pakul na gimmick. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang pinakamalakas na anyo ng atraksyon ay hindi nakikita sa mukha, kundi sa pag-uugali. Dahil ang babae, kaibigan, hindi lang tumitingin, nakakaramdam siya. At kung pangit ang ugali mo, walang ganda, itsura, o galing magsalita ang makakapagtago niyan. Ayon kay Marcus Aurelius, waste no more time arguing about what a good man should be. Be one. Sa mundo ng pagkakagusto, yan ang totoo. Hindi mo kailangan ipakita kung gaano ka kagaling. Kailangan mo lang maging mabuting tao at kusa siyang naaakit. Kaya kaibigan, narito na ang sampung mga katangian na kinakainggitan sa'yo ng mga tao sa paligid mo. Una, naiiba ang pag-iisip mo. Hindi ka madaling maapektuhan. Hindi ka madaling sabayan ng mga mababaw na ingay sa paligid. Kaibigan, kapag hindi ka sumusunod sa takbo ng lahat, parang naging salamin ka kung saan nakikita nila ang kakulangan nila. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "The opinion of others is not the measure of your worth." Pangalawa, hindi ka naghahabol, pero ikaw ang hinahabol ng oportunidad. Meron kang presensya na hindi nagmamadali. Habang sila nagpapanik, ikaw steady. Habang sila nagkukumpara, ikaw nakatutok sa lane mo. Yung ganitong energy, madalas kinaiinggitan kasi hindi lahat marunong magtiwala sa sarili nilang direksyon.
Pangatlo, marunong kang tumanggi. Kaibigan, kakaiba ang taong marunong magsabi ng hindi. Kasi karamihan, oo ng oo kahit hindi nila gusto, para lang magustuhan. Pero ikaw, alam mo ang boundaries mo. At ang taong may boundaries, madalas hindi nila kinaiibigan, kinaiinggitan nila. Pang-apat, tahimik ka pero disiplinado. Wala kang grand announcements. Hindi mo kailangan sabihin ang plano mo. Hindi mo kailangan magyabang sa ginagawa mo. Pero araw-araw, consistent ka. Araw-araw, may ginagawa ka. Ito ang pinakakinaiinggitan sa lahat. Dahil sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing what a good man should be. Be one." Panlima, hindi ka natitinag sa opinyon ng iba. Hindi mo kailangan ng validation. Hindi mo kailangan ng palakpak. At hindi mo kailangan ng pag-apruba ng kahit sino bago kumilos. Kaibigan, ang taong hindi kayang kontrolin ang sarili, siguradong kakabahan sa taong hindi nila kayang kontrolin. Pan-anim, marunong kang manahimik kahit may nagagalit sa'yo. Yung iba kasi, ingay ang armas. Pero ikaw, composure. At ang composure ay preskong hangin na nakakainis para sa taong puno ng insecurity. Minsan, kaibigan, ang pagiging kalmado mo ay binabasa nilang pagwawagi mo. Pitong, may tapang ka gumawa ng desisyon. Hindi ka yung tipong naghihintay ng go signal mula sa mundo. Kapag kailangan ng kumilos, kumikilos ka. Kapag kailangan magbago, nagbabago ka. Yung ganitong klase ng assurance sa sarili, hindi kayang lunukin ng taong hindi makadesisyon para sa sarili nila. Walo, may integrity ka kahit walang nakakakita. Kaibigan, hindi lahat may lakas maging mabuti kahit walang reward. Hindi lahat consistent kahit walang audience. Hindi lahat gumagawa ng tama kahit mas madali ang mali. At ang taong may integridad, yan ang pinaka nakakasilaw sa lahat. Siyam, nakakapasok ka sa kahit anong lugar ng hindi pilit, hindi ka nag-a-adjust para magustuhan ka. Hindi ka nagpapanggap. Hindi mo kailangan maging iba para tanggapin ka. At ang taong natural ang dating, madalas ay pambihira. At ang pambihira, laging pinupuna ng karaniwan. Sampu. Masaya ka nang walang inaapakan, pinakakinaiinggitan sa lahat. Yung masaya ka, kahit hindi mo sila tinatalo. Masaya ka kasi payapa ka. Masaya ka kasi hindi ka nakikipagkumpetensya sa kahit sino. At minsan, kaibigan, Yan ang hindi nila matanggap. Sabi ni Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends upon the quality of your thoughts." At ang isip mong payapa, kalmadong kumikilos, at tahimik na lumalago, yan ang tunay na dahilan kung bakit hindi ka nila makalimutan. Mahalaga ang magandang katangian dahil ito ang unang bagay na pinapahalagahan ng babae kapag seryoso siya sa isang lalaki. Hindi sapat ang galing mong mag-joke, hindi sapat ang pagiging confident, at hindi sapat ang pagiging presentable kung wala kang respeto, consistency, at malasakit sa kapwa. Ang ugali mo ang nagbibigyan ng sense of safety at comfort. Kapag nasa harap ka ng babae at kalmado ang presensya mo, mararamdaman niyang hindi siya ginajudge, hindi siya minamadali, at hindi mo siya niyuyurakan. Kapag maganda ang katangian mo, hindi mo kailangan pilitin ang attraction. Nakikita niya ito sa paraan ng pagsasalita mo, pagdala mo ng sarili, at pagtrato mo sa ibang tao. Nakikita niya kung marunong ka magpigil, mag-isip bago magsalita, magbigay ng oras, at tumayo sa prinsipyo mo. Ang gantong ugali, kaibigan, bihira. Kaya napakahalaga nito. Ang babae ay naaakit sa lalaking may disiplina, hindi dahil strict ka, kundi dahil stable ka. Naaakit siya sa lalaking may pangarap, hindi dahil ambisyoso ka, kundi dahil hindi ka nabubuhay ng paikot-ikot. Naaakit siya sa lalaking may kindness, hindi dahil sweet ka, kundi dahil genuine ang puso mo. Ang magandang katangian ang nagiging dahilan kung bakit pinagkakatiwalaan ka, nirespeto ka, at kinikilala ka bilang lalaki na hindi basta-basta. Kaibigan, hindi mo kailangang magpanggap para magustuhan ka. Hindi mo kailangan maging iba. Ang kailangan mo lang ay ayusin ang loob mo. Dahil ang babaeng tama para sa'yo, hindi naghahanap ng perpektong lalaki. Naghahanap siya ng mabuting tao. At kapag nakita niya iyon sa'yo, kahit hindi ka pinakagwapo, pinakamacho, o pinakamagaling, hindi ka niya basta iiwasan. Hindi ka niya basta kakalimutan. At madalas, ikaw ang pipiliin niya. Ngayon kaibigan, tanong ko sa'yo, anong katangian ang inuuna mong buuin sa sarili mo? Kaibigan, bago mo isipin na problema mo ang inggit ng iba, tandaan mo ito, hindi ikaw ang problema. Yung liwanag mo ang hindi nila matanggap. Kadalasan, hindi nila alam kung paano haharapin ang taong ginagawa ang mga bagay na gusto rin nilang gawin. Kaya, huwag mong hayaang baguhin nila ang lakad mo. Huwag mong hayaang pahinain nila ang loob mo. At huwag mong hayaang mawala ang dignidad mo para lang gumaan ang loob nila.
Tandaan mo, kaibigan, kung wala kang nagagawa, wala silang iinggitin. Kaya kung may naiinggit sa'yo, ibig sabihin, may ginagawa kang tama. Kaibigan, isang tanong, bago ka umalis, ano sa sampung katangiang ito ang pinakanararamdaman mong meron ka? At bakit sa tingin mo, hindi ito kayang tanggapin ng iba? I-comment mo ngayon. At kung gusto mo pang lumalim ang perspektibo mo sa sarili, relasyon, at buhay, mag-subscribe ka at samahan mo ako sa bawat aral ng modernong Pinoy Stoicism. Hanggang sa susunod, kaibigan, tahimik lang, pero patuloy na lumalakas.